Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Mayroon bang masamang alituntunin? Naitanong ko ito sapagkat ang tuntunin ay tila ginagawa para labagin. Bakit ba hindi makasunod ang tao sa utos at tuntunin? Mayroon bang mali sa utos o siya ang may problema? Noong ipagkaloob ng Diyos ang kanyang utos, tiyak na ito ay banal at mabuti. Subalit sa kabila ng kanyang mga kautusan, ang Israel ay nananatili pa ring masuwayin. Ano ba ang problema at bakit hindi makasunod ang Israel sa naisin ng Diyos? Iyan ay ating tutunghayan sa ika-29 na kabanata ng Deuteronomio, unang talata, hanggang ika-30 kabanata, talatang 13. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na aklat ng Panginoon. Patuloy po nating sundan ang buhay at kasaysayan ng mga Israelita samantalang naglalakbay sila sa ilang. Ang kabanatang 29 hanggang 30 ay ipinalalagay na tipanan ng mga Palestino. Ngunit sa ibang aklat tungkol sa Deuteronomio, ipinalalagay nila na ang kabanatang 29 hanggang kabanata 30, ang unang talata hanggang 10, ay panimula lamang ng tipanan. Ngunit sa aking pag-aaral, ang kabanatang 29 hanggang sa unang 10 talata ng kabanatang 30 ang pagiging tipan. Kahit na ang tunay na tipanan ay mababasa natin sa unang 10 talata ng ika-30 kabanata. At ang kabanatang 29 ay masasabi nating panimula ng tipan. Ang kabanatang ito ay talaan ng pag-iingat ng Diyos sa mga Israelita. Makikita natin dito ang ikaapat na talumpati ni Moises. Ito ang mga salita ng tipan na iniutos ng Panginoon kay Moises na gawin sa mga anak ni Israel sa lupain ng Moab, bukod sa tipang kanyang ginawa sa kanila sa Horeb. Ang tipan na ginawa sa Horeb ay ang 10 utos ng Diyos. Ito ang tinatawag nating mga batas ni Moises. Ang tipan na ginawa ng Diyos para sa Israel ay mayroong kaugnayan sa lupain.
Ito ay tinatawag na Palestinong Tipanan. Tinawag ni Moises ang buong Israel at sinabi sa kanila, "Inyong nakita ang lahat ng ginawa ng Panginoon sa harapan ng inyong paningin, sa lupain ng Ehipto, kay Paraon at sa lahat ng kanyang lingkod at kanyang buong tipan." Ang mga taong ito na kanyang tinipon ay mga bata at mga kabataan. Sila ang nakasaksi ng mga bagay na ito. Ang matatanda sa bayan ng Israel na umabot ng 16 na taon ay nananatili na lamang sa ilang sapagkat sila ay nagkaroon ng pagkabigo sa Kades Barnea. Tanging si Josue at Caleb na lamang ang natitira sa lumang lipi na makakasama sa lupain. Sa talatang 3 hanggang 4 ay ganito po ang ating mababasa. Ang malaking pagsubok na nakita ng inyong mga mata, ang mga tanda at ang mga dakilang kababalaghan, ngunit hindi kayo binigyan ng Panginoon ng isipang makakaunawa at ng mga matang makakakita at ng mga pandinig na makakarinig hanggang sa araw na ito. Sa kabila ng lahat ng mga kababalaghan, wala silang nakita. Si Propeta Isaias ay mayroong magandang sinabi tungkol sa mga bagay na ito. Maging si Apostol Pablo, sinabi niya sa mga taga-Roma, Kabanata 11, talatang 8, ito ay tungkol sa pagtanggal ng paningin ng mga Israelita. Sang-ayon sa nakasulat sa Roma, Kabanata 11, talatang 8, binigyan sila ng espiritu ng pagkahimbing, inalis ng Diyos ang kanilang paningin, ang kanilang pandinig. Nangangahulugan ba ito na hindi sila pinahihintulutan ng Diyos na makaunawa? Hindi, sapagkat binuksan ng Diyos ang ating mga kaisipan. Ito ang bagay na dapat nating malaman. Binuksan ng Diyos ang ating mga mata at tainga, ngunit tayo ang hindi makarinig sa kanyang mabuting balita. Maaaring narinig natin ang mabuting balita, ngunit hindi natin naunawaan. Isang manunulat ng pahayagan ang sumulat ng isang artikulo tungkol sa ating programa na ang pag-aaral ng Biblia ay isang relihiyong panlilinlang o isang raket. Para bang iniisip niya na kapag nagtuturo ka ng tungkol sa salita ng Diyos, ito ay isang panlilinlang lamang. Sana sa oras na ito, ang taong iyon ay nakikinig sa ating programa upang maintindihan niya ang ating layunin. Nais ko sa oras na ito ay buksan ng Diyos ang kanyang mga mata at kanyang isipan upang maunawaan niya ang magandang layunin ng mabuting balita tungkol kay Jesus.
Buksan nawa ng Diyos ang kanyang puso at isipan at malaman nawa niya na ang mabuting balita ay nakapagbabago at ito ay mabisa sa buhay ng mga taong naniniwala at nananampalataya sa Panginoong Hesus. Sinira ng mga Israelita ang kanilang ugnayan sa Diyos. Ngunit sa kabila ng hindi nila paniniwala sa Diyos, kailanman ay hindi sila iniwan ng Diyos. Pinatnubayan ko kayo ng 40 taon sa ilang, ang inyong mga damit ay hindi naluma at ang inyong sandalyas ay hindi nasira sa inyong paa. Talata 30. Isipin na lamang ninyo ang maglakbay ng 40 taon na iisang pares lamang ng sapatos ang ginagamit. Ngunit hindi man lamang nasira o naluma. Ipinaliliwanag ni Moises ang kanilang paglalakbay sa ilang at kung papaano binuksan ng Diyos ang kanilang mga mata. Marami ngayon ang nagsasabi kung gumagawa lamang ang Diyos ng mga kababalaghan at makikita ng kanilang dalawang mata, marahil ay maniniwala sila. Ngunit ang mga Israelita, nakikita na nila ang mga pangyayari ng mga kababalaghan ng Diyos sa loob ng 40 taon, ngunit hindi pa rin sila naniniwala, sapagkat ayaw nilang paniwalaan ang mga bagay na kanilang nakita, sapagkat sila ay hindi mga mananampalataya. Hindi lamang dahil iyon ang sinabi ng salita ng Diyos, kundi hindi sila mananampalataya dahil ayaw nilang paniwalaan ang mga bagay na nangyayari sa kanilang paligid. Ang kanilang suliranin ay yung nasa loob ng kanilang mga puso. Sila ay hindi mananampalataya sapagkat sila ay likas na kaaway ng Diyos. Hindi nila nais na malaman ang mga bagay na tungkol sa Diyos. Ano kayang larawan ng Diyos ang ipinakikita nila sa kanilang puso? Si Moises ay nagbigay sa kanila ng talaan ng kanilang mga kasaysayan upang malaman nila kung paano sila pinatnubayan ng Diyos, at ito ang panimula ng tipanan. Alalahanin natin na ang tipanang ito ay walang kasunduan, ngunit ang bahagi nila sa lupain ay nakasalalay sa kanilang pagsunod. Sa talata 10 hanggang 13 ng Kabanata 29 ay ganito ang sinasabi, "Kayong lahat ay nakatayo sa araw na ito sa harapan ng Panginoon ninyong Diyos, ang inyong mga puno, ang inyong mga lipi, ang inyong matatanda, at ang inyong mga pinuno, lahat ng mga lalaki sa Israel, ang inyong mga bata, ang inyong mga asawa, at ang dayuhan na nasa gitna ng inyong mga kampo mula sa inyong mga ngahoy hanggang sa tagasalok ng inyong tubig, upang ikaw ay makipagtipan sa Panginoon mong Diyos at sa kanyang pangako na ginawa sa iyo ng Panginoon mong Diyos sa araw na ito, upang kanyang itatag ka sa araw na ito bilang isang bayan at upang siya ay maging iyong Diyos, na gaya ng kanyang ipinangako sa iyo at sa iyong mga ninuno, kina Abraham, Isaac at Jacob.
Ang nabasa nating talata ay tungkol sa babala ni Moises tungkol sa pagsuway ng mga Israelita sa tipanan. Ang pagsuway sa tipanan ay nakakaapekto sa tao at sa lupain. Ito ay parang hula sa panahon natin ngayon. Pinabayaan ng mga Israelita ang tipanan. Ang mga lahing darating, ang inyong mga anak na babangon pagkamatay ninyo at ang dayuhan na magmumula sa malayong lupain ay magsasabi kapag nakita nila ang mga salot sa lupaing iyon at ang sakit na inilagay ng Panginoon. At ang buong lupaing iyon ay sunog na asupre at asin na hindi nahahasikan, hindi nagbubunga, ni walang tumutubong damo, na gaya ng nangyari sa pagkawasak ng Sodoma at Gomora, Adma at Seboyim, na winasak ng Panginoon sa kanyang matinding galit. Kaya't lahat ng mga bansa ay magsasabi, bakit ginawa ito ng Panginoon sa lupaing ito? Ano ang dahilan ng pagpapakita ng ganitong matinding galit? Kaya't sasabihin ng mga tao sapagkat kanilang tinalikuran ang tipan ng Panginoon, ang Diyos ng kanilang mga ninuno, na kanyang ginawa sa kanila nang kanyang ilabas sila sa lupain ng Ehipto. At sila'y humayo at naglingkod sa ibang mga Diyos at sinamba nila ang mga Diyos na hindi nila nakikilala, na hindi niya ibinigay sa kanila. Talata 28 hanggang 27. Ang lupain at ang tao ay pinagsama. Sa katunayan, ang buong kaparaanan ng mosaik ay nakakabit sa lupain. Hindi lamang sa tao kundi maging sa lupa. At iyon ang kailangang makita natin. Sa panahon ng ating Panginoong Hesus, ang bundok na olibo ay natatakpan ng mga punong kahoy. Ang kaaway na gustong sumakop sa lupaing iyon ay kailangan pang putulin ang mga punong kahoy hanggang matira na lamang ay ang lupa o disyerto. Ang paghuhukom ng Diyos ay hindi lamang sa tao kundi pati na rin sa lupain. Sa talata 28 hanggang 29 ay ganito po ang sinasabi. Sila'y binunot ng Panginoon sa kanilang lupain dahil sa galit, sa puot at sa malaking pagngingitngit. Sila'y itinaboy sa ibang lupain, gaya sa araw na ito. Ang mga bagay na lihim ay para sa Panginoon nating Diyos, ngunit ang mga bagay na hayag ay para sa atin at sa ating mga anak magpakailanman, upang ating magawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito. Ngunit kahit ibinigay sa kanila ang tipan, sinabi rin sa kanila sa huli ang pangyayari. Mga kaibigan, marahil hindi pa natin alam ang lahat ng bagay tungkol sa Diyos. Ngunit mayroong isang katiyakang sinabi niya sa atin, at ito ay tungkol sa lupain.
Nangangahulugan kaya na dahil hindi iningatan ng mga Israelita ang tipan, hindi na sila makababalik sa lupain? Hindi. Ginawa ng Diyos ang tipan na para sa kanyang mga tao nang walang kasunduan. Ngayon ay dadako tayo sa tipanan ng Palesteo na ginawa ng Diyos para sa mga taga-Israel. Kung mapapansin natin, wala tayong mababasa na mga kung sa tipanang ito. Ito ay dahil walang kasunduang pangako sa darating na pagpapala. Basahin naman po natin ang talata 1 at 2 sa Kabanata 30. Kapag ang lahat ng mga bagay na ito ay dumating sa iyo, ang pagpapala at ang sumpa na inilagay ko sa harapan mo ay iyong bubulay-bulayin ang mga iyon sa gitna ng lahat ng mga bansa na pinagtaboyan sa inyo ng Panginoon mong Diyos, at magbalik ka sa Panginoon mong Diyos at sundin mo at ng iyong mga anak ng buong puso at kaluluwa ang kanyang tinig ayon sa lahat ng iniuutos ko sa iyo sa araw na ito. Mayroong 7 dakilang pangako ang ginawa ng Diyos. Ginawa niya ang mga ulat na ito nang walang kasunduan. Sinabi sa unang talata na ito'y ikinalat sa buong bansa. Sa ikadalawang talata naman ay mayroong hinaharap na kapatawaran sa mga nagkalat na Israelita. Sila ay muling magbabalik sa Diyos. Maaaring sasabihin nila na kung sila ay muling magbabalik sa Diyos, ang kanilang batayan ay ang kanilang pagsunod. Maaaring may katwiran kung bakit sila nagkawatak-watak dahil sa hindi pagsunod. Sila ay muling bumalik dahil iyon ay pagsunod. Mga kaibigan, ito ang utos ng biyaya, hindi ng kautusan, sapagkat hindi sila babalik kung hindi dahil sa pagsunod, sapagkat sila ay susunod dahil sila ay bumalik. At muli silang ibabalik ng Diyos sa lupain. Ang muling pagtitipon ng mga Israelita sa kanilang sariling lupain ay naging tema ng 12 pangunahing propeta. Basahin po natin ngayon ang talata 3. Babawiin ng Panginoon mong Diyos ang iyong pagkabihag at mahahabag sa iyo. Ibabalik at titipunin ka sa lahat ng mga bayang pinagkalatan sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Ang talatang ito ay nagsasabi na ang Mesiyas ay darating. Pansinin ninyo na ito ay mahalaga. Dito unang nabanggit ang pagparito ni Kristo sa sanlibutan. Ito ay nasusulat sa kasulatan. Makikita natin ito sa aklat ni Judas. Ito ay tungkol sa katotohanan na nabanggit ni Enoch na siya ay muling magbabalik. Ngunit hindi ito nasusulat sa Lumang Tipan.
Ito ay ang kauna-unahang hula na nangyari. Ngunit hindi pa ito dumarating, kaya't hindi pa rin nagkakaroon ng katuparan ng pagpapala sa lupain at magkaroon ng katahimikan. Ganito naman po ang sinasabi sa talata 4 at 5. Kung ang pagkakabihag sa inyo ay nasa kaduluduluhang bahagi ng langit, mula rooy titipunin at kukunin ka ng Panginoon mong Diyos. Dadalhin ka ng Panginoon mong Diyos sa lupang inangkin ng iyong mga ninuno at iyong aangkinin, at gagawan ka niya ng mabuti at pararamihin ka niya ng higit kaysa iyong mga ninuno. Ito ang pang-apat na pangako ng Diyos. Ang Israel ay manunumbalik sa lupain at ito ay pangako na walang kasunduan. Hindi mahalaga ang pagkatapon ng Diyos sa mga nagkalat na Israelita sapagkat sila ay muling titipunin ng Diyos at dadalhin sa lupain. Ito ang maliwanag na sinasabi sa talatang 4. Ang ikalimang pangako ng Diyos ay ang pagbabalik loob ng mga mamamayan. Ganito po ang sinasabi sa talata 6. Tutuliin ng Panginoon mong Diyos ang iyong puso at ang puso ng iyong binhi upang ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso at kaluluwa mo upang ikaw ay mabuhay. Makikita natin ang katulad na pangakong ito kay Jeremias at Hosea na naisulat din ni Apostol Pablo sa aklat ng mga taga-Roma. Ang ika-6 na bagay na nabanggit dito ay ang mga kaaway ng mga Israelita ay hinatulan. Ang mga Israelita ay muling nagbalik upang sundin ang tinig ng Diyos sapagkat ito ang kautusan ng biyaya. At ang kanilang mga kaaway ay hahatulan ng Diyos. Kaya't mga kaibigan, wala tayong dapat ipangamba sa pagsunod natin sa Diyos sapagkat kung tayo ay tapat na sumusunod sa Kanya, ang Kanyang biyaya ay nakahandang ibigay sa atin. Ang sinumang humahadlang sa ating pagsunod ay Kanyang hahatulan. Ngayon po ay nais nating gumawa ng pagbubuod ng kabanata na ating napag-aralan. Narito po ang mga pagbabalik tanaw sa kabanata 29 hanggang 30, talata 13. Ang pagbabalik tanaw sa kasaysayan ng mga Israelita. Ang ginawang pag-aaruga sa kanila ng Diyos sa mahabang panahon ay nakapaloob dito ang mga dakilang himala, pagsubok at ang mga kasuotan at sandalyas. Subalit hindi nila naisapuso ang dakilang malasakit sa kanila ng Panginoon sa mahabang panahon. Narito rin sa kabanatang ito ang pagpapakita sa kanila ng Panginoon ng isang malabong hinaharap.
Darating ang maraming henerasyon at iba't ibang lahi ang paparito upang maghasik ng pagsasamantala sa lupain at sila'y magtatanong kung bakit ang bagay na ito ay hinayaan ng Diyos na mangyari. Ang mga nakasaksi ay magsasabi dahil sila ay sumaway sa mga alituntunin ng tipan ng Diyos. Ito ay mga katuparan lamang. Ang mga mamamayan at ang lupa ay magkasama sa pasubali ng tipan. Ang paghatol ng makapangyarihang Diyos ay dumapo sa mamamayan at sa lupain. Ang pangako ng Diyos na pagpapala ay may pasubali. Narito rin sa kabanata ang tipan ng Diyos at ang pananatili nito. Ang Diyos ay hinuhulaan ang pagkakawatak-watak ng bansang Israel sa iba't ibang bansa. Sinasabi ng Panginoon na kung sila ay magsisisi ng taos-puso sa kanilang mga kasalanan, ay kakamtin nila ang kapatawaran ng Panginoon at muli silang titipunin. Saan man sila naroroon, nangako ang Panginoon na muli silang titipunin at pagpapalain mahigit pa sa kanilang mga ninuno, kung taos-puso ang kanilang pagsisisi. At tutuliin ng Panginoon ang kanilang mga puso at isusumpa ang kanilang mga kaaway. Ang Panginoon ay nagbigay ng napakalinaw na hula sa kanila. Ang bansang Israel ay manunumbalik at susunod sa tinig ng Panginoon at magkakaroon ng panibagong tipan. Marami ang makakakilala sa Kanya at isusulat niya ang kanyang batas sa puso ng bawat isa. At kung sila ay taos-pusong makikinig at susunod sa kanyang tinig, sila ay lubos na makatatanggap ng tunay na pagpapala sa Panginoon. Nais ipabatid ng Panginoon na ang kanyang salita ay hindi malayo o nakatago, sa halip ito ay nasa kanilang mga labi at pandinig upang madali silang makasunod. Walang iniwan ng Panginoon upang sila ay makapagdahilan. Sa loob ng 1,500 taon, walang ginawa ang mga Israelita sa salita ng Diyos kundi ito ay gawing ritual at ito ay walang naidulot upang maging matuwid. Maging nang magturo ang Panginoong Hesus ng tungkol sa pananampalataya upang maging matuwid, ito ay kanilang tinanggihan at mahigpit na pinanghawakan ng batas upang maging matuwid. Ganoon rin sa ating kapanahunan, ang paanyaya ng Diyos upang maging matuwid ay abot kamay lamang, hindi batas na magdudulot ng pagkamatuwid, kundi pananampalataya na nagbubunga ng pagkamatuwid. Hindi ang katawan na gumaganap ng mabubuting gawa, kundi si Jesus na namumuhay sa ating puso sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ay isang kaloob ng Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu.
At ikaw, kaibigan, na hindi pa mananampalataya, ang paanyaya ay para sa iyo. Manampalataya kay Jesus na ipinadala ng Diyos Ama at muling nabuhay. Siya ang ipahayag ng iyong puso na siya ang iyong Panginoon at tagapagligtas at iyong kakamtin ang tunay na kaligtasan. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23 ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos Ama na buhay at makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa mga pagpapala na aming nasumpungan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Muli, ito po ay nagpatibay ng aming pananalig sa iyo. Dalangin po namin na patuloy mo po kaming gamitin upang maging buhay na patotoo sa aming kapwa. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.